Kasi... Kasi wala namang dahilan para ibalita ko sa'yo na bumalik siya eh.
Dahilan? Dahil naging malaking bahagi siya ng buhay mo.
Noon yun, Felix. Hindi na ngayon.
O pero paano pag bumalik siya? Babalikan mo ba?
Felix, hindi ganun kadali kalimutan yung ginawa niya sa akin. Hindi ko siya kaya patawarin.
Pero bakit kailangan mo ilihim sa akin na bumalik pala siya? Na nagkita pala kayo? Ano, Melissa, mahal mo pa ba siya? Sagutin mo nga ako! Mahal mo pa ba si Roberto? I'm sorry.
Felix, ikaw ang pakakasalan ko. Ikaw ang mahal ko. Sana maniwala ka naman sa akin.
Nabigla lang ako. Pasensya ka na. Alam ko kasi kung gaano mo siya minahal noon eh. Alam ko rin kung gaano nasira yung mundo mo nung mawala siya. Natatakot lang ako na baka, baka balikan mo siya. Melissa, ayoko mawala ka sa akin.
Felix, ikaw ang mahal ko. Ikaw ang gusto kong makasama.